Hello guys! Five days na, maga pa rin yung mukha. Ano na kaya ang aking gagawin? Mukhang ito, humupa-hupa na. Ano ang aking gagawin? Ay, nako. Sana sa ilong ka na lang namaga, hindi na lang sa mukha. Five days na, hindi pa rin siya humuhupa. Matigas-tigas pa rin. Kailangan siyang humupa bago anuhin ang dentist. Humupa yung pamamaga. Sakit na ng ulo ko. What's up guys? Kumusta na kayong lahat? Ito yung ano ko, pagsubok. Pagsubok na naman. Ayan. Bye guys! God bless to all.